A pleasant good morning po sa inyong lahat. Napabideo ako ng napakaaga dahil impressed ako dito sa bagong kabit kong solar panel. Kakakabit lang namin kagabi yung binili ko na yun sa previous video na binili ko doon sa Integra Buyers and Sellers. Ang aga pa, nagulat ako ngayon, ano, nagbi-blink-blink na siya, ibig sabihin kumakarga na. So napabideo ako ng ganito kaaga para makita ko ang comparison. May update ko siya at makita kong comparison dito sa iba ng mga ano ko, na system ko. Wala pa silang ano, hindi pa kumikilos tong iba. Hmm. Ayan. Iba-iba kasi mga ano ko. Oh. Ayan, so over discharge na yung isang yan. Luma na yung baterya na yan. Good as dead na yan, pero yan, kinabit ko rin lang siya. Ayan. Pasada mo natin lahat, ano? Kasi itong isa, five thirty-five pala ng umaga, nag, ano siya, nagbibigay na siya ng ano, ng konting-konting uh, karga. Whereas itong isa ay, ayun no, nasa night time pa siya eh. Wala pa talaga masagap na sikat ng araw. Ayan din, may video din ako niyan na naritoke lang na na charge controller. Nang nasa baba kasi niyan, ano, kinabit lang namin ng perdible. <laughs> Basta pwede pa, if it works, it works. So, uh, ayan, napakalabo na niya. And that one is, yeah, this one is already starting to charge. Ayun, nagsisimula na. Pero itong sa P O M R, ayaw pa rin. Ang nakakagulat lang talaga, itong isa na napakaaga niyang nagkarga. I'm so satisfied. Super. Sa bago naming acquired na solar panels. I think this will uh, this will be the one that will perform the best. Ano? Oh. Konting-konti pa lang ang perahe niya, but the voltage is already, ano, ang ganda na.
Hmm, naka twenty-four volt system yan eh. Pero it already giving ano thirty volts, fluctuating sa ano twenty-seven to thirty-one. And wow, nakakatawa. Ito na. Nagsimula na rin yung iba. Hmm. Ayan, nagulat lang ako. So kaya ako'y napa-video saglit. Uh, the other one, di pa. Oh, nasa lilim pa masyado yan eh. Um, I have to emphasize na ang location namin kasi nandito sa bukid. Although nasa initan yung pinili ko na ano na area na tinirikan ko ng bahay, ang dami pa rin nakapaikot na puno. Kaya medyo talagang yutang, medyo ano na, mataas-taas ng araw bago pa man siya makakuha ng energy sa araw. Tapos pag hapon naman, yun, mabilis din tumatago dahil sa mga nakapaikot na puno. Yung mangga ko eh, yun, pinutulan ko rin ng mga sanga dahil sa ano nga, nakakahambalang doon sa na, nakakashade doon sa solar panel at yung sa wifi ko mahina ang signal. So, yun. Pero ito, ang aga pa rin, ang aga pa lang, eh, nagkakaroon na siya ng konting, ano, konting charge. That's it. Na-excite lang ako. And by the way, dahil dito sa mga bago naming naidagdag na uh, mga items dito sa aming solar uh, solar power. Ayan, ito na paumagahan na tong isang to. Yung isnadi, nakapagpaumaga na kami na na fully charged sa mga cellphones. Oh, di ba? Ito mamaya mapapadar na rin to. Pero what I'm saying is that <clears throat> yun na, naka ano na kami. Kumbaga hindi na yung yung convenience ba? Convenient na ang kuha namin na hindi na kami basta mawala ng ilaw dahil dito sa bagong acquire na two hundred ampere hour twelve volt na baterya. Super bigat. Medyo malaki ang bayad ko sa logistics pero alam kong ako'y nakatipid dito sa Ang baterya na ito na second na binili ko. Hmm. Nabili ko rin lang online sa group namin doon sa mga mga solar, mga D I Y na mga solar panel enthusiasts. Kaya yan, sulit ako dyan, sulit na sulit. And thank you very much. Sinabi lang ako, nakalimot na ko yung pangalan, pero yun na. And ito yung kanya, ang system niya, naka twelve volts, ayan siya. This one. This one. So, ang nakakabit dyan ay four hundred watts. Magkasama yan dito sa isa pa na may nakakabit na separate na two hundred watts. Oh, di ba? Ayan. So, malaking tulong ngayon. All in all, bali ang, ang ano ko ay tatlong system. Separate, separate. Yan ang naisipan ko na ano, na sistema. Ayan, i-update na na lang ito later. Pero iyan, ilayo natin para makuha ng lahat. Yan. Mm-hmm. Doon sa baba yung mga baterya. Oh. Daming baterya, no? Oh, ayan. So, bali tatlo silang ano, separate systems. Dalawang twenty-four volts, isang twelve volt system. Ayan. So, hindi na, hindi na kami basta maubusan ng kuryente. So, this is a twelve volt system. Tapos, ito yung inverter, inverter ko na mapapagana ko na mamaya. Ito yung inverter na gumagana na to currently. Try ko nga pa na rin kung ano siya. Oh, hindi na umiiyak. Ayan na. Ayan, kaya, oh, ayan, pailaw ako. Yan. Early as. As early as this morning. Ha. Ayan, convenient. Hindi namin yun na yung, ang convenience. Una na muna namin yung necessity. Ito, pinaghirapan namin na mabuo. So, yung result ng hindi na, yung paghihirap namin, eto na siya. Napapakinabangan na. Thank you, Lord. So, ayan. Update lang ako. Natuwa ako dito sa ano. Balikan ko nga uli. Bago ako ma-, bago i-end ang video. Alright. Look at that. Focus natin uli.
Okay. Pa-fluctuate sa zero point zero six to zero point zero one uh, amperes na napoproduce na yung panel. Ayun na. So this is it. Napakaganda ng aking bagong acquire na solar panel. one thousand two hundred watts yun na nagkakarga ngayon dito. Supported nitong ano nitong <clears throat> one solar M P P T na charge controller at papunta siya dito sa dalawang malaking battery na ito. Yan. Ito. Itong battery one and ito, battery two. Okay, so yan. Yan ay twenty-four volts. <clears throat> Tag <clears throat> two hundred, uh, two hundred ampere hours na battery, kaya total of four hundred ampere hours yan. Pag na fully charge yan siya, mamaya mapapandar ko na yung yung refrigerator na maliit. Okay, that's it. Maraming salamat. Excited ako sa ano, sa bago kong ano, bago kong investment. Alright, thank you, thank you, thank you.